Kumpara rin ba? Alin? na natin si Darling. I Wala kasi tayong 3G sa telepono ng video ko. Gusto ko permiyo eh dapat pareho umiyak. Kapra si Yan 'to eh, no. ka lang. Kala ating oras na lang. Ang na ako. Busy si Guedon, ate. Bidyo. Baka bidyo. You always be beautiful. Mamamatay Ang haba pala ng video nito. Ang haba pala lang na ubos ang memory na 3 days. Eh. Kunari ano, kunari. Problema. Ano ano. So, kano mo yan Ayaw mo yan. That you Ha?

laki ng katawan na ito. Ako na patutin mm ko siya. Ha? -hmm. Ah, video nga eh. Ilan naman na mahirap palabas ito pagkanta eh. Yung letter S. S? S, oo mm. nga. Mm. Mm. Sabi nga ni, sabi nga ni Apple, yung S ko daw parang may H eh. Yeah. Sabi ni Apple, yung S ko daw parang may H. Yeah. Apple, eskuro, parang may H. Yeah. Ako meron akong S language din. Pag sa kumakanta, mayroon pala ba letter X? Oo. Sa kumakanta. Pero pag dating naman sa mga call center, bawal lang eh. Bawal talaga? Bakit? Hindi, hindi pwede. B. B. You will always be. Ang hirap na tayo yan. Pwede yan. lang, Dan. Ay, nga Umumula ka na. na. <laughs>